Hello guys, nandito ako ngayon sa shop ng aking kaibigan. Dito ako sa Lulu Almahid. Sa, ito yung mga ano niya. Ano nga pangalan to baba? Salina Tower. Ayun guys, kung nandito kayo sa ano, sa city, ayun. Tanong nyo lang sa Salina Towers, tuturo sa inyo. Ito guys, mga mura lang guys yung bilihin dito. Dito kayo kay Lulu Almahad. Ayan, iba-iba na yung tinda niya. Ayan. Maganda oh. Ang tinda rito yung kaibigan ko. Ayan guys. Tapos guys, meron sila ayan, mga tinda rito. Ayan. May mga sapatos sila guys, may bag, ayan, tsinelas, tapos ayan. Ayan guys. Tapos may bag, andun yung bag niya, may mga tindang bag. Ayan, iba-iba yung tinda niya rito. Ayan guys. Ayan. Yan, 5 KD lang guys. Ayan, punta na kayo dito. Tapos may naghahanap ng panty na Sowen, meron dito guys. Ayan, may mga cosmetic. Ayan. Ayan guys. Tapos meron sila rito mga pampaganda. Kung gusto niyo gumanda guys, andito lang ang Gore. Whitening face and 4 iba-iba. May aloe vera. Ayan guys. Ayan siya. May gluta. Vitamin E yan guys. So, bagay. Ayan. Tapos ayan may mga wallet, maganda ini, may mga headband. Cute guys. Ayan. Naghahanap ng mga guys. Tapos may mga t-shirt sila guys. Ayan guys. May mga tsinelas sila. Ayan. Ang ganda guys ng bag nila. Mag-mine na kayo! Mag-mine! Ayan. Ayan. Guys. Ayan yung mga bag nila. Siya si Lynn, ang aking kaibigan. Ilang years na, mula 2004 na kami. Hindi na siya nagmamine. Okay guys. Punta na lang kayo dito. Malapit na mga nagpupunta dito sa city. Maliya, yan. Punta na kayo dito mag-ano. Mura mga paninda dito kay Lynn. Ano, pag-usapan niyo. Ayan guys.
Bye-bye guys! Ayan guys, dito ako ngayon kay Lynn sa shop ng pinagtatrabahuan niya. So dito yung mga damit. Lahat nandito, meron siyang cosmetic na yung pinakita ko ngayon dyan sa video. Ayan, marami siya. Punta kayo dito, mura lang ang paninda niya. At syempre, mabait yan ang tindera na yan. Na pwede kayo magkape, mag-tea, ayan. <laughs> Magkwentuhan, ayan. Mabait siya rito. Mabait si Lynn dito. Kaya, welcome kayo dito. Tumingin-tingin kayo ng mga paninda niya. So, ayan guys, baka may magustuhan kayo dito kasi meron naman siyang mga lipstick, mga pang-ano sa mukha, ganyan. Tapos, may mga bag, kung anong gusto nyo, ayan. Inano ko naman sa inyo yung mga lipstick niya, di ba? Mga lipstick, ayan guys. Mga iba't ibang klase ng lipstick, ayan, pampaganda para naman na ang inyong mga beauty ay magaganda, ayan. Marami siyang ano, tapos may mga cutex siya, ayan. Kaya guys, punta na kayo dito. Pagka mapadpad kayo dito sa City Maliya, hanapin nyo lang itong shop ni Lynn. Ayan guys, maraming salamat.